Ito ang napakagandang mga tips, mga kasari, no? Pag madalas kayong nagwa-washing, mga kasari, o nagpa-car wash, no? So, yung mga sakit ng mga motor niyo, mga kasari, na katulad sa akin, bago to, mga kasari. Mahilig ako magkarwas. Ganituhin niyo, mga kasari, oh. Lagyan niyo ng grasa, mga kasari. Yung bawat sakit nito. Yan, lagyan niyo ng grasa kasi kadalasan, mga kasari, pag nababasa yan ay nagkakaroon ng kwan, ano yan, anong tawag nito? Kalawang. Kaya naging short yung o grounded itong ating sasakyan, mga kasari, no? So ayan, nilagyan ko na lahat ng grasa, mga kasari. Ayan, tingnan nyo. Ayan, mayroong grasa na yan. Ayan, kasi kanina, mga kasari, habang nagwa-washing ako, ayan, nagkakaroon siya ng short, mga kasari. Palagi siyang nag ano no, naghahazard kahit hindi ko pa inuon yung hazard. Eh ngayon, okay okay na siya, mga kasari. Ayan, tingnan niyo, mga kasari. Ayan. Binaklas ko talaga, mga kasari. Yan yung bagong motor natin. So ayan, paki-like, comment and share this video, mga idol, no, para may mapulot kayong aral. Maraming salamat.